Mga kachararet, pangarap po talaga ni Jake na makasampa sa barko. Pero by this time, sa bangka muna.
Safety first, mga kachararet.
Mga kachararet, ito ay ang pagbisita namin sa Ubihan nung kami po ay nag-outreach program para sa Balik Eskwela. Diba? Ang ganda. Kasama namin dito, mga kachararet, ay si AJ para magbuhat ng mga notebook at school supply. Mga kachararet, hindi po eleksyon pero friendly po talaga si Jake.
Hey! Hindi na kaya.